Good day po mga ka-farmers, isa na bang panibago pong video tayo, tayo ngayon. Ito po ngayon yung pagkukupra ng mga coco farmers po dito sa probinsya ng Leyte. At saka ipakita ko na rin sa inyo yung mga hanap buhay po sa isang coco farmers. Ito po ngayon sila ay nag-harvest. Ito na po.
Ay gilak. Pida ay. Ay gilak-hilak diha. Oh, kay ari ka sa babaw magbunot.
Ito po mga farmers, umpisa na po si Goryo. Binalatan po yung bunga ng niyog. Dahil po katatapos pa lang po nila na nag-harvest sa puno o bawat puno po ng niyog nito. Ito na rin po. Mo kay tinibuok guro no?
Oo. Kini nanay may kuan di ka do.
Oo, oo. Ito yung pag-harvest ng bunga ng niyog na tinatawag na whole nut. Yung pagbabalat ng niyog. Hindi ginagamitan ng pangbiak. Yan po mga ka-farmers. Sige, sildoan ka ni Gor?
Lutong.
Pila na mo kaadlaw ni Gor? Gahapon mo sugod?
Duha ka adlaw labot to dito sa board. Hindi
Ito pala ka-farmers, pangalawang araw na po nilang nag-harvest po ng kopra mga ka-farmers. Ito yung pag-harvest ng kopra na whole nut, yung yung pagbabalat po ng niyog, bunga ng niyog. Hindi po bini, hindi po binibiak.
Sinipan.
At saka yung kasamahan niya doon sa baba, doon na rin lalapitan natin para makita niyo yung paraan sa pag-harvest po ng niyog, para yung hindi pa nakita yung pag-harvest ng niyog, panoorin niyo ito, ito ka-farmers.
Ito po yung paraan po ng pagkukupra po mga ka-farmers. Binibiak po yung bunga ng nyog. Kinukuha yung sabaw. At saka pag natapos na po ito, ilalagay po sa steel basket po niya. Ito yung steel basket po niya. Pagkatapos na itong mabalatan lahat, binibiak po niya. Tapos ikarga, ikakarga po dito. Tapos isasalang na po sa lutuan po ng kopra. Mamaya-maya ito mga ka-farmers. Mga pila orang kilos loy, mabana-bana loy. Kabot na yung two hundred loy.
Dusun siguro.
Yung pagkukupra nila ngayon, estimated lang lang po dahil magdalawang taon pa yung bagyo dito. Yung kopra dito, estimated lang yung ma-harvest nila, two hundred kilos. Yan lang po. Gagmay loy, no?
Hmm. Di dag dag ko ng uban kay diha gamay kay.
Uh,
Dag ko no ni dinhi kay diha dinhi mas mga tabunok ni mga dinhi. Diha ni Dudoy. Sa una.
snack muna ka farmers. Snack para hindi magugutom. Ito po yung snack na walang juice. Ito na lang po. Pampalakas ng tuhod. Ano?
Pampakabig ng dibdib. <laughs>
<laughs> Pero iban lang mo dyan sukal no.
Oo.
Sabaw lang no.
Oo, didto sa Burawen nga ni kay mao gihapon.
Mm.
Laibuan.
Mm.
Ay, suka pure ng suka rin tubig. Ah, Manila, mga suka tubig.
At saka ka-farmers, alam po niyo po, niyo po, yung laman nito, ito po yung gawin po na edible oil. At saka, ano na rin po, pag wala ng katas, ito na naman ang gawing panghalo sa mga feeds. At saka ito, yung coco shell, ito ang gagawing uling. At saka yung sabaw pala nito, pag hindi pa lang malayo sa bahay, pwede itong gawing suka. Naturally. Kasi yung iba mga ano dito, iniipon po yung sabaw ng nyog para gawing vinegar, coco vinegar, yung kalalabasan. Naturally po, mga ka-farmers. Walang halong chemical yung coco vinegar.
Pila ka oras na isa, isa lang, Roy?
Ah, sa ka kuan, sa kadlaw, kutob alas singko.
Adlaw. Para maluto daw to, pag ano maikupra na, isasalang to, bali isang araw lang po. Isang araw yung pagsasalang para maging kopra na po, para mabinta na po, para maging pira. Magaling, no?
So kasada diha wa na kuan maligaya to kuan mura mag ana na kutob diha diha wa na may.
Hmm?
Kunahuna ko agi dito sa crossing kumatay di na ko kasalig.
Isa makakaya yun.
Sugod lagi hapon.